Ay isang magandang araw po ulit sa ating mga kababayan. Ako po si Papa Beans. Dito ako nag-area sa Barangay Batasan Hills. Ito ang aking mga paninda ulit. Medyo medyo masama ang panahon ngayon. Uulan. Humihinto naman yung ulan. Samahan niyo po ulit ako. Ito po ulit ang aking paninda. Ah, lakad tayo, lakad do. Tiyaga lang, tiyaga. Pag may nilaga, may tiyaga. Pag walang tiyaga, walang nilaga. Kaya ang maipapayo ko sa mga kabataan ngayon, mag-aral mabuti. Yan. Pag umuulan naman, sumisilong lang ako. Ah, ganun na ulit tayo mga paninda. Mga solar, charger, ayan. Hello kuya, tayo tayo ma-interview.
Ha?
Basta magpa-interview kuya.
Para
Sa, nasa YouTube, sa YouTube channel ko.
kay ano, kay Tulfo.
Pwede kayo manawagan.
Sige nga, kay Tulfo.
Eh, sige po, tawag. Manawagan kayo.
Magandang umaga po. Pwede bang tulungan ninyo ako? Ako po si Alexander Carpio. Taga Bataan po ako dito. Ako dinala sa Ito, Bata, Batasan.
Batasan po.
Dapat nasa, nasa ano ako dapat, nasa Bataan ako, ba't dito ako dinala sa Quezon City. Tapos, hindi ako tinutulungan. Ang ginawa sa akin ay inano po ako. Dinala ko dito, dapat nandun ako sa Quezon City. Tapos, luko-luko din yung barangay. Barangay, tsaka D S W D. Walang ginawang maganda sa akin. Ano, kamag-anak ng asawa ko, kaya ganitong ginawa sa akin. Kaya kung magagawa ka, uh, tulungan ninyo ako kung gagawa kayo. Ba't nandito ako, dapat nasa, nasa Bataan ako.
Mm-hmm.
Kaya may magagawa kayo, tulungan ninyo ako. Ba't hindi ako inasikaso dito? Yun lang po, tulungan niyo kung pwede, makila ninyo, ma matulungan ninyo ako.
Ilang, ilang taon na kayo na-paralyze, kuya?
Wala na. Eight years na. Kung saan ako napupunta, kung saan ako napupunta.
Eight years na. Eight years na.
Kaya hindi ako tinulungan ng ano, ng D S W D dito sa Bataan. Tarantado yan D S W D tsaka ba, ba, barangay.
Tinan mo ang kanyang bahay po, oh, ang liit. Pati ng loob mo, kuya.
Ha?
Tingnan yung loob ng bahay mo, tinan mo, ang liit ng, yan.
Yan o, yan lang o, yan.
Kasya lang po siya.
Oo, ganun lang kamo.
Yan.
Pinabayaan ako.
Kung makakahiga, yun, kasyang-kasya lang siya sa pag, paghiga.
Tapos meron pang surot. Ang dami pang surot dito.
Tinan mo po ang bahay niya.
Hmm.
Ah, maliit lang. At siya po ay humihingi ng kaunting tulong.
Hindi, tulungan mo ako kay ano, kay Tulfo. Tulfo, tulungan niyo ako, Tulfo. Parang uh, agawa, parang awa ninyo, tulungan niyo ako kay Tulfo. Tulfo, tulungan niyo ako.
Saan kayo nagka-C R, kuya?
Nakikiano lang ako. Ito mong ginagawa ngayon, di ba laki katartaduhan yan?
Yan. Tinan mo, wala siyang C R. Nakiki-C R lang daw po siya.
Oo, lahat. Kaya ano to, dapat tulungan ako, tulungan nila ako.
Mm-hmm. Tinan mo yung, dito lang yung ano niya.
Sabihin mo kay ano, kay Tulfo.
Yan. Wala siyang ano, ito lang yung mga ano niya, gamit, nasa labas din. Yan.
Pati pagkain, hindi na asikaso. Meron lang nagbibigay, minsan wala. Sana naman, tulungan naman ninyo ako. Tulfo, tulungan mo ako, parang awa mo na. Tulfo, tulungan mo ako, parang awa mo na. Nandito ako sa, ano lugar to?
Batasan po.
Batasan, tulungan niyo ako.
Kasi habang ako'y naglalako, nakita ko si kuya. Ang liit-liit ng kanyang ano, tirahan, tapos
Kain, hindi ayos. Butit may nagbibigay, butit may nagbibigay.
walang pagkain daw. Yan. Buti may nagbibigay daw po. Yan.
Sana tulungan niyo.
Kumain na kayo, kuya?
May nag ano na, meron na ito, nagbibigay kanina, ito na naman.
Yan. Kumain na daw po siya.
Pero minsan wala.
Yan. Minsan daw po walang pagkain. Kawawa naman po. At kung sino naman po may mga pusong ano, gusto niya po mag ano, magpatulong kay Senador Raffy Tulfo.
Hindi, tulungan niyo kay Tulfo para maano, malam, malaman to ni Tulfo. Tulfo, tulungan niyo ako. Tulfo. Yun lang.
Pwede sana ano, mano, masabi mo malaman nila ito. Malaman to. Ganun lang. Sabihin mo sana matulungan ako kamo. Nandito ako sa dito lugar to.
Batasan po. Nakikiusap po siya kay Senador Raffy Tulfo, baka daw matulungan daw po siya.
Kasi hindi ako makapunta ron, hindi ako makapunta ron kasi nga itong kalagayan ko, hindi ako makalagat, makakagat, makalakad.
Mm. Pag umuulan naman kuya, hindi ka nababasa dyan?
Isasarado ko lang ng ganun.
Kasi ang liit po talaga ng kanyang ano. Pag tumutulog lang yung kasya lang siya.
Kaya ano to, dapat to, Tulfo talaga to. Kaya gusto ko, Tulfo, tulungan niyo lang ako.
Ito na po yung ano niya, bahay niya.
Si Tulfo lang ang makakaano sa akin ito, makakatulong. Tulung, tulungan mo ko, Tulfo, parang awa mo na. Nahirapan lang ako magsalita, kaya hindi ko masabi talaga lahat ang sasabihin ko. Kung magagawa ka, tulungan mo ako, nandito ko sa, ano,
Sa Batasan po.
sa Batasan. Sige na, Tulfo, parang awa mo na, tulungan mo ako.
May ano ako kuya dito, may abigay sa'yo. Pambili-bili mo lang ano, pang ulam. Ito po, magbibigay ako kay kuya. Kaso bawas to sa ano, sa tubo ko sa pagtitinda. So wala pa po ang sahod sa YouTube. Para may pambili naman po siya ng ano, ng pagkain man lang.
Kain mo.
Pasensya na po sa ganitong ano lang.
Salamat. Oo, maraming salamat pa rin.
Yan.
Maraming salamat sa inyo. Sana pagbalik mo, tulong, ano, ma malaman ni Tulfo to. Yun lang.
Apo.
Tulfo, parang awa mo na. Tulungan mo ako. Nandito ko sa uh, kalinisan. Parang awa mo na. Tulungan mo ako. Ikaw na lang ang pag-asa ko para matulungan mo ako. Tulfo, parang awa mo na.
Senador Tulfo, nakikiusap po siya.
Nandito yung, nandito lang po ako. Nasa Bataan ako, ba't dito ako dinala? Tapos yung D S W D dun sa Bataan, kamag-anak ng kamag-anak, kamag-anak ng asawa ko, kaya ganito na lang ginagawa sa akin, tinatarantado pa rin ako. Kaya sana naman ma matulungan ninyo ako dito sa problema to. Sana matanggal tong D S W D dun sa Bataan na to. Sana naman matulungan ninyo ako. Malaman ninyo itong ginawa sa akin na to. Hindi maganda. Nahirapan lang magsalita.
Hmm, nahirapan po siya. Kasi
Dahil kasi na, na stroke ako eh.
na ano po, na-stroke po siya, kaya nahirapan siya magsalita.
Hindi pa nangawa mo na, Tulfo, tulungan mo ako. Ito, butit may nagsabi ng gano'n nga. Nangawa mo na. Sabihin mo na, salamat na lang kamo, tulungan ako kamo.
At uh, Senador Raffy Tulfo, humingi po siya ng kaunting tulong.
Eh, ano na, matanggal sa trabaho itong yung ko na yun, yung D S W D dun sa Bataan.
Kasi
Saka yung barangay dun, walang ginawa. Wala silang ginawa sa akin. Tapos dito nila ako dinala. Hindi man taga rito eh, taga Bataan ako eh. Ito mong ginawa na yan. Pati yung asawa ko doon, matatanggal yun.
hmm, taga Bataan daw po siya, dito po siya dinala sa Batasan.
Yan. Pinabayaan ako.
Tawa, tawa lang yan eh. Tama ha? Lipad ko yun nandito, walang ginagawa sila. Tanga na yan. Parang ano eh. Talagang walang yan talaga eh. Parang taduan eh. Kailan ka ulit babalik kung sakali?
Eh, lagi naman po ako dito. Dito ako naglalako.
Sige, dandanan mo lang ako kung anong mangyari.
Mm-hmm.
Sana malaman ni Tulfo to, yun lang.
Ah.
Pakisabi mo lang kamo, tulungan ako. Nandito lang ako.
Ah.
Sana maano to, malaman ni Tulfo to.
Ah, ito po. Makita niyo po ang bahay niya. Yan. Maliit lang po ang, ang ano niya.
May kapatid nga ako dito, wala namang ginagawa. Walang ginagawa. Parang ano, ibang taong tingin sa tingin.
O, sige, nakapagpaliwanag na si Kuya kung kanino humihingi siya ng tulong. Kawawa naman po siya kasi paralyzed na. Ang liit pa ng ano, ng kanyang tirahan. O sige po, hanggang dito na lang po. Ako po si Papabens. God bless po and subscribe. Thank you.